Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay magtataksay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Ayan, sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol namin. At simula na naman po ng aming panibagong pakikipagsapalaran dito sa laot gamit ang aming lambat na panaksay. Ayan, nakapagbagsak na po kami ng lambat sa ganap na five twenty ng umaga. At sa likuran ko ay busy na si Yoshino sa kanyang daily routine, ang kanyang pagtitimbog. Sana mabigyan ng biyaya ngayong araw na to. At ang hangin natin ay hangin amihan. So malamig na paglaot. Ayan, ingat po sa lahat ng mga kapwa namin nagpupursige sa buhay. God bless po sa ating lahat. So ayan, tapos na tayo maghila sa ating pasaab na area. Ito yung dalawang panyo na magkasunod na to ay ang bagong karga natin dahil binaba natin kahapon yung i-refer. At ayan, thanks God.
Meron naman tayong papakilo kahit papaano. Mga dalawang kilo mahigit yan.
Oh, dalawang kilo mahigit din.
Bawi gastos. Meron na tayong pambawi.
So, nakatanggap na tayo ng biyaya ngayong araw na to. Sana madagdagan pa ulit. Alright mga idol, ayan, nakapagbagsak na ulit tayo noong ating lambat, pangalawang area. So hindi na kami umalis dito sa spot namin kanina. Nag-adjust na lang tayo. Dito na lang kami magtsatsaga, hindi na kami magso-survey kasi meron naman tayong nasalat dito na isdang malaway o taksay. Ayan, sana meron pa dito sa spot na to. Malalaman natin yan mamayang paghila. Ayan, time check. It's now six fifty-seven in the morning. So, nagsosolo kami dito sa spot na to. Bali, yung spot natin ay gilid lang. Ayan. Grabe namin dito kanina yung mga pangalimasag. So, nagsipaghila na sila. Kami na lang yung natira dito.
Ayan, mamaya na lang, i-update ko kayo kung anong mangyayari dito sa area natin na to. Ayan, tapos na tayo sa pangalawang area at nadagdagan naman ng isang kilo mahigit. Napalaban na naman tayo sa lakas ng agos. Grabe, ang lakas. Ayan oh.
Ano lang, adagdag din naman.
Nadagdagan yung ating nakuha kanina. Yan, hanyan, ano pang alimasag yan? Wala talaga tayong kasama manaksay dito.
Ayun, silid yata yun.
Sa gilid.
Ayun, paupakyat.
Ah.
Ayun, mga pakyat.
Ayan, pati yung isa na yan.
Ayun,
Ayan na yung umakit na isa. So, ayan mga idol, pauwi na tayo. Okay na yung dalawang area natin. At masabi kong napakamakabuluhang paglaot nito. Ayan, ramdam ko pa rin yung manhid ng aking palad sa bigat nung hinihila natin lambat dahil sa lakas ng agos. Ayan, masaya na po kami sa huli namin na yan dahil sa gantong panahon eh talagang sadyang manipis yung pahuli. Pakita mo yung ano, yung... Ayan, it's shoutout time. Shoutout nga po pala kay Idol Boy Malasuge. Ayan, Idol, maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ingat ka po palagi sa iyong pangingisda. And God bless. Ayan mga idol, pagmasdan niya yung buya. Ayan, kala mo umaandar siya sa lakas ng agos. So yan yung tinatalian ng mga barkong bumabara dito sa pier na malapit dito sa amin. Ayan, apat na buya yan.
Ayan o, sirit yung agos oh. Lakas.
A few moments later.
Finally, ito na tayo sa barahan. At tayo nakabara na. Ayan, yung ating mga huli. Ito yung ating dadalhin sa konsignasyon para ipakilo.
Ito yung ating pababakaw.
Ayan yung ating ipababakaw. Ayan.
Oh, hati-hati na yung tatlo dito.
So ito yung mga babakaw dito sa amin. Ayan na.
Sinong, sinong gustong buwan-buwan? Sinong gusto?
Ang gaganda ng mga size ng taksay natin mga idol, oh. May halo talaga siyang magagaspang.
Hati na kayo, wala, yan lang eh.
Ayan. Talagang hindi talaga kakapalan pa.
Yan yata yung sa akin.
Pero thanks God pa rin dahil magandang biyaya na yan sa ganitong panahon. Ayan, tayo ay nakabara na. So halos karamihan ng mga kasama naming mananaksay sa gawin na to ay wala pa. Ayan, iilan pa lang kaming, kami pa lang yata yung umuwi. Eto, nasa una namin, umuwi na rin. Dalawa pa lang yata kami. Ayan, time check. It's now eight thirty-three in the morning.
Ano yung mga nakukuha nyo? Yung ating huli. Bali, papakilo na natin to. Mga nasa limang kilo. Sana mag makalimang kilo.
Sana.
Sana.
<laughs> Mani- i-manifest natin yan.
So yan, dalawang area. Hindi na, hindi na kami nagtatlo dahil grabe sa agos, lakas. Papakilo natin, tignan natin kung ilang kilo to.
Ayan. Ayan, di na tayo sasama mga idol. Papakita ko na lang sa inyo yung magiging benta natin. Ayan, dahil ako'y mag-aasikaso pa dito sa bangka. Ayan. Sisinupin natin tong ating mga gamit para makauwi na tayo. Ayan na si Ocean, no? Tapos na siya magbenta.
So ito ang ating napagbentahan. Ayos din naman. Nakaano tayo, isang milyon kalahati.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Ayan mga idol, yung ating kinita sa araw na ito.
Ayan, kahit sana ganyan lang araw-araw sa ganitong mahina yung pahuli ay okay na, masaya na tayo. Huwag lang sana yung masisiro na katulad ng mga nakaraang laot natin na talagang diretsang wala tayong ipinapakilo. Ayan mga idol, nandito na po tayo sa bahay at ang sarap sa pakiramdam pagka ganito na kahit kaunti ay meron tayong naipakilo. Ayan, talagang masasabi nating sulit pa rin yung ating naging pagod at pakikipagbuno <laughs> sa malakas na agos. Yan, sa ganitong panahon talaga na mahina ang pahuli, manipis yung ating mga hinuhuling taksay o isdang malaway, ay kailangan talaga ng iba yung sipag at tiyaga. At nagbunga naman yung aming paglaot ngayong araw na to at masasabi kong isang napakamabuluhang paglaot ang nangyari ngayong araw na to. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!